Mga kaibigan, samahan nyo kami sa isa na namang kahangahangang paglalakbay sa 10 sikat na mga lugar sa Pransya. Sa bidyong ito, tatalakayin namin ang mga pinakamagagandang lugar na dapat mong bisitahin sa Pransya, mula sa makasaysayang Paris hanggang sa mga nakakamanghang tanawin ng French Riviera. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga travel video na magbibigay inspirasyon sa iyong susunod na paglalakbay. Kung meron kang mga katanungan o gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa Pransya, iwanan ang iyong komento sa ibaba. Paris, ang kabisera ng Pransya, ay isang kamangha-manghang kalakhang lungsod na sumisimbolo ng romantikong kaharian ng sining, kultura, at kasaysayan. Ito ay may magandang silhouette na pinananatili ang kanyang kasaysayan sa mga makasaysayang simbolo tulad ng Eiffel Tower, Notre Dame Cathedral, at Louvre Museum. Ang mga pinturang cobblestone streets ng Montmartre ay puno ng kaharian ng mga alaala ng mga kilalang pintor at mga lugar kung saan pumapailanlang ang romansa sa bawat sulok. Ang Seine River ay humaharap sa mga pag-aari ng kaharian, kung saan maaari kang mag-stroll sa mga romantikong ilaw ng mga barko sa gabi. Ang Paris ay isang lungsod na patuloy na kumukumpleto sa mga pangarap, kumukumbinsi sa mga puso, at nagpapakita ng kakaibang alindog na nagbibigay buhay sa mga pangarap ng mga bisita mula sa buong mundo. Ang Palasyo ng Versailles, isang kayamanan ng opulenteng arkitektura at makasaysayang kahalagahan, ay matatagpuan lamang sa maikling biyahe mula sa Paris. Itinayo noong una bilang isang hunting lodge para kay King Louis XIII, ito ay ginawang isang marilag na palasyo ni King Louis XIV noong ika-17 siglo. Ang palasyo ay pinaniniwalaang isa sa mga pinakamahalagang simbolo ng kaluwalhatian ng Pransya, na may makalangit na Hall of Mirrors, kung saan naganap ang mga makasaysayang kaganapan tulad ng Treaty of Versailles. Ang mga hardin ng Versailles, na idinisenyo ni André Le Nôtre, ay isang pagpapakita ng kahangahangang landscaping, may mga malalaking fountains, tasa-tasang parterres, at masalimuot na kagubatan. Ang paglilibot sa palasyo at mga hardin ay nagbibigay daan para masilayan ang kahalagahan ng monarkiya sa kasaysayan ng bansa at ang makalikhaing gawaing sining sa pag-aarkitektura na sumasalamin sa yaman ng Pransya. Ang French Riviera o Côte d'Azur sa Pransya ay isang kaharian ng yaman at kariktan sa katimugang baybayin ng bansa. Ito ay kinilala sa buong mundo para sa kanyang makulay na buhay, magandang mga beach, at luho. Dito matatagpuan ang mga lungsod tulad ng Nice, Cannes, at Monaco na sikat sa mga world-class na beach resorts, film festivals, at kasiyahan. Ngunit hindi lamang ito tungkol sa luho, ang Côte d'Azur ay may natural na kagandahan din, kabilang ang mga magagandang coastal na tanawin, malinis na mga karagatan, at mga makasaysayang bayan. Ito ay isang destinasyon na nag-aalok ng lahat mula sa buhay sa beach at mga pista sa dagat, hanggang sa mga yaman ng kultura at kasaysayan, na naghahatid ng isang kamangha-manghang karanasan para sa mga bisita.
Ang Provence, matatagpuan sa timog silangan ng Pransya, ay tanyag sa kanyang nakakabighaning tanawin, mabangong mga bukid ng lavender, at mga kaakit-akit na baryo. Ang lungsod ng Avignon ay tanyag para sa magandang Palais des Papes, Palace of the Popes, habang ang Arles ay kilala para sa mga Romanong arkitektura at inspirasyon kay Vincent van Gogh. Ang Calanques de Piana, na isang UNESCO World Heritage Site, ay may mga makulay na mga bato na humaharap sa karagatan, habang ang mga malamig na dagat ng Mediterranean ay nag-aalok ng mapanlinlang na snorkeling at pag-scuba diving. Ang Provence ay may kaharian ng kalikasan, sining, at masarap na cuisine, kasama ang mga pagkain tulad ng ratatouille at bouillabaisse. Ito ay isang destinasyon na nag-aalok ng isang tunay na Pranses na karanasan, na puno ng kalikasan, kasaysayan, at kultura. Ang Loire Valley, matatagpuan sa sentral na bahagi ng Pransya, ay isang komplikadong destinasyon na kilala sa buong mundo sa kanyang mga napakagandang chateau, castles, bukirin ng ubas, at makulay na kalikasan. Ito ay may natatanging kasaysayan na nagsilbing tahanan sa mga royalty at aristokrasya noong Renaissance, na nag-iwan ng mga mahusay na istruktura ng arkitektura tulad ng Chateau de Chambord, Chateau de Chenonceau, at Chateau de Villandry. Ang mga kastilyo na ito ay nagbibigay buhay sa yaman ng kasaysayan ng Pransya at ng buhay ng mga monarkiya sa mga panahon ng lumang Europa. Bukod sa mga kastilyo, ang Loire Valley ay may malalapad na bukirin ng ubas na nag-aalok ng world-class na alak tulad ng Cabernet Franc at Sauvignon Blanc. Ito rin ay isang paraiso para sa mga manlalakbay na mahilig sa sining, kasaysayan, at kalikasan, kung saan maaari kang magbike o maglakad sa mga makasaysayang mga kalsada, magpiknik sa mga hardin, o mag-akyat sa mga puno ng grapes. Ang Loire Valley ay nag-aalok ng isang nakasisilaw na paglalakbay sa likod ng oras, nag-aanyaya sa mga bisita na maunawaan ang yaman at ng kultura at kalikasan ng rehiyon na ito. Ang Normandy, matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pransya, ay isang rehiyon na may mayamang kasaysayan, kultura, at natatanging kalikasan. Tanyag ito para sa mga magandang baybayin at magarang mga tanawin, kabilang ang dramatikong mga pampang ng Etretat, na ginuguhit ng mga pintor tulad ni Claude Monet. Isa sa mga pangunahing makasaysayan sa Normandy ay ang mga D-Day landing beaches, kung saan dumaong ang mga puwersa ng mga Allied Forces noong June 6, 1944, sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Maaari kang maglakbay sa mga museo at memorials na itinatampok ang makasaysayang yugto na ito ng kasaysayan, kabilang ang Utah Beach Museum at American Cemetery sa Omaha Beach. Ang siyudad ng Rouen, na may kamangha-manghang Gothic na katedral at pitoreskong mga bahay na gawa sa kahoy, ay nag-aalok ng pasilip sa medieval na Pransya. Ito rin ang lugar kung saan ipinatapon at pinatay si Joan of Arc, at maaari kang mag-aral tungkol sa kanyang buhay sa Joan of Arc Historial.
Ang Normandy ay kilala sa kanyang mga kalakal na masarap na kainin, kabilang ang camembert cheese, Calvados apple brandy, at sariwang isda. Ang mga palengke at mga restaurant sa mga bayan tulad ng Bayeux at Caen ay nagbibigay ng pagkakataon na matikman ang mga ito. Para sa pagtikim ng buhay lokal, bisitahin ang mga magagandang bayan ng Honfleur at Rouen, kung saan maaari kang maglakbay sa mga makasaysayang mga lugar at maranasan ang natatanging atmosfera ng Normandy. Ang kombinasyon ng kasaysayan, sining, at natural na ganda ay nagbibigay sa Normandy ng isang hindi malilimutang karanasan para sa lahat ng mga bisita. Ang French Alps ay isang paraiso para sa mga mahilig sa outdoors. Ang magandang kabundukan na ito sa silangang bahagi ng Pransya ay mayroong mga world-class na ski resort tulad ng Chamonix, Courchevel, at Meribel, na nag-aalok ng mga pampatayong pista ng skiing at snowboarding. Sa panahon ng tag-init, nagiging playground ito para sa mga taong mahilig sa hiking at mountaineering. Maaari kang maglakbay sa mga malinis na lawa, makulay na mga pastulan, at matatarik na mga kabundukan ng rehiyon. Ang Mont Blanc, ang pinakamataas na bundok sa kanlurang Europa, ay nag-aanyaya sa mga mountaineer at trekkers na suriin ang mga hamon nito. Ang kahangahangang tanawin mula sa Aiguille du Midi sa Chamonix ay nag-aalok ng hudyat na mayabong na tanawin ng mga Alps at mga kalapit na libis. Sa labas ng mga outdoor na pakikipagsapalaran, ang French Alps ay puno ng mga magagandang alpine na baryo at lungsod, tulad ng Annecy, na kilala bilang Venice of the Alps dahil sa magandang mga kanal at makasaysayang lumang bayan. Ang Grenoble, isang buhay na lungsod sa paanan ng mga bundok, ay nag-aalok ng paghalo ng kultura, kasaysayan, at natural na ganda. Kapag nanais mong magkaroon ng mga adventure sa kabundukan o simpleng tamasahin ang malinis na mga tanawin ng Alps, ang French Alps ay nag-aalok ng sariwang hanay ng mga karanasan para sa bawat uri ng manlalakbay. Ang Bordeaux, matatagpuan sa timog kanluran ng Pransya, ay isang tanyag na rehiyon sa wine na ipinagmamalaki ang ilang sa mga pinakamahusay na alak sa buong mundo. Ang lungsod ng Bordeaux, na siyang kabisera nito, ay may malawakang kasaysayan at magandang bayan na may mga magagandang istruktura ng arkitektura mula sa ika-18 siglo, magagandang plaza, at mga makikitid na kalsadang pampedestrian. Ang Bordeaux Wine Region, na tinatawag na Wine Capital of the World, ay tahanan sa ilan sa mga pinakatanyag na winery at wine estate. Maaring mag-umpisa ang paglalakbay sa wine tour at tasting sa mga bukirin ng Bordeaux, kung saan makakatikim ka ng mga world-class na alak tulad ng Cabernet Sauvignon, Merlot, at Sauvignon Blanc. Ang kalapit na baryo ng Saint-Emilion, na may magagandang mga kalsadang kurbada at mga wine cellar na nasa mga limestone cliffs, ay isang dapat bisitahin para sa mga kalahok ng alak. Gayunpaman, ang Bordeaux ay hindi lamang tungkol sa alak, ito ay may mayaman na kultura at kasaysayan, kasama ang mga espesyal na museo tulad ng CAPC Contemporary Art Museum at Cité du Vin Wine Museum.
Ang Ilog Garonne, na dumadaloy sa lungsod, ay nag-aalok ng mga pagkakataon para sa mga tahimik na boat cruise at sinak na mga lakad sa kanyang magagandang mga pampasigan. Ang Bordeaux ay isang destinasyon kung saan ang alak, kasaysayan, at kultura ay nagtatagpo, na nagbibigay ng hindi malilimutang karanasan para sa mga manlalakbay. Ang Marseille, isa sa pinakamalaking lungsod sa Pransya, ay tanyag sa kanyang kahangahangang kalakhang baybayin, makulay na kultura, at kasaysayan. Ito ay may isang malalim na seaport at makikita ang mga makasaysayang gusali tulad ng Basilique Notre-Dame de la Garde na may magandang tanawin sa buong lungsod. Ang Vieux Port, Old Port, ay puno ng mga restaurant at market na nag-aalok ng mga pagkakataon para matikman ang mga lokal na pagkain tulad ng bouillabaisse, isang tradisyonal na sariwang isda na soup. Isa sa mga pangunahing atraksyon sa Marseille ay ang Calanques, isang kahangahangang natural na formation ng limestone cliffs at mga malinis na inlet. Ang mga turista ay maaring umakyat at maglakad sa mga scenic trails, o sumakay sa mga boat tour para masilayan ang ganda ng Calanques. Ang Marseille at mga Calanques ay nagbibigay ng balanseng pag-unlad ng buhay sa lungsod at natural na kalikasan, na nagpapahayag ng kayamanan at kahalagahan ng lungsod. Ang Corsica, isang kahangahangang isla sa gitnang dagat ng Mediterranean, ay isang Pranses na rehiyon na may natatanging pagkakakilanlan. Kilala ito sa kanyang malupit na kabundukan, malinis na mga beach, at mga magagandang bayan. Ang kapital na syudad ng Ajaccio ay pinakilala ang mundo kay Napoleon Bonaparte at nag-aalok ng mga makasaysayang lugar tulad ng Maison Bonaparte, ang pamilyang bahay ng mga Bonaparte. Ang Calanque de Piana, isang UNESCO World Heritage Site, ay isang nakamamanghang koleksyon ng mga pulang granite na bato na tumutuktok mula sa dagat. Maaari kang mag-boat tour o umakyat sa mga lugar na ito. Ang Scandola Nature Reserve, isa pang UNESCO site, ay isang inaalagaang lugar na mayaman sa buhay sa dagat at kahangahangang tanawin, na perpektong destinasyon para sa mga boat trip at diving. Ang Corsica's interior ay isang paraiso para sa mga manlalakbay at mga mahilig sa outdoor adventure, kung saan ang mga matatarik na bundok ng GR20 Trail ay nag-aalok ng mga challenging na trekking. Ang mga pitoreskong baryo ng Corsica, tulad ng Corte at Sartène, ay nagbibigay ng sulyap sa kultura at kasaysayan ng Corsica. Ang Corsica ay kilala rin sa kanyang masarap na lutuin, kabilang ang charcuterie, sariwang isda, at brocchio cheese. Sa kanyang natural na kagandahan, mga adventure sa kalikasan, at kayamanan ng kultura, ang Corsica ay isang yaman na hindi pa gaanong napupuntahan na naghihintay na makilala ng mga manlalakbay.